Good evening mga kababayan, this is Chance sa Magsakang Gala. Meron tayong babasahin. Sabi niya sa akin, "Hello kabayan, kumusta? Gusto ko lang sabihin na ang ganda ng resulta sa akin ng Acid Guard. Although wala naman akong sakit, pero ramdam ko yung ginhawa sa katawan ko. Saka hindi na ako madaling mapagod, gaya dati. Ramdam ko din na nalilinis talaga yung katawan ko. Kasi iba yung amoy ng ihi ko nung unang araw ng pag-inom ko. Saka pag nagsi-C R ako, as in madami. Ang sarap sa pakiramdam, salamat." Okay mga kababayan, ang Acid Guard hindi lang to sa may mga sakit. Hindi lang to sa may mga sakit. Kung meron kayong tinatawag na pre-existing illness, yung mga namamanang sakit, high blood, diabetes, breast cancer, kung ano yung namamanang sakit mga kababayan, prevention ito. So kung may history ang family nyo, huwag nyo nang antayin na dumating sa inyo yon na sigurado yan, namamana talaga yan. Wala kang ligtas dyan, kaya prevention is better than cure. So Acid Guard lang, Acid Guard lang. Marami talaga, napaka... Masas- kaya nga minsan tinatawag ko talaga ito ng miracle stone eh. Isipin nyo yun. Bababad ka lang ng tubig, one time investment, one thousand one hundred pesos lang, nasa bahay mo na, door to door, wala ka nang babayaran. four to six years mo magagamit, saan ka pa? Diba? Hindi mo na kailangan ng synthetic. Bugbog na bugbog na katawan natin. Mag-Acid Guard lang tayo. Dito na tayo sa natural. Ingat kayo palagi mga kababayan. Ako si Chance at ako ang magsasakang gala.